Alright, so yun. Ayan na yung ginawa kong araro. So nandyan yung iras niya. fifty centimeter ang pagitan. Okay. Ah, alright. Ah. So pwedeng pwede yan pag ano, pag medyo tuyo yung lupa. Kasi itong lupa kasi ngayon basa dahil sa ulan. Okay, so kapag tuyo ito, sigurado yan. Ayos yan. Oh. Ano naman, oh. Okay yan. Ayos na ayos. So pwede pang lumalim yan pag ano.